Gituhoang illegal drug laboratory ang gironda sa joint forces sa P N P ug P D E A sa usa ka apartment sa Barangay Zapatera ning Dakbayan sa Sugbo. Si Alan Domingo sa report.
Kini ang naglain-laing matang sa kemikal nga gigamit sa paghimo sa illegal nga droga sa sulod sa lawak nga giabangan sa trentaydos anyos nga lalaki sa ikatulong andana sa apartment building. Dayag kaayo ang mga kapsula nga gisudlan sa gituoang mga party drugs ug ang mga powderized substance. Makita usab sa sud ang usa ka dakong exhaust tube. Nautingkay usab sa mga otoridad ang duha ka armas ug mga bala gikan sa suspect. Mismo si Police Brigadier General Redrico Maranan, ang Police Regional Office seven Director, ang misusi sa sulod sa giabangang lawak.
Dito na nag-culminate yung ating uh, uh, Coplan Rainbow, no, kung saan ay natunto na natin yung pinaka-suspect, yung pinakaulo ng uh, sindikato ng ecstasy at cocaine na siyang uh, responsable sa pagpapalaganap ng mga party drugs dito sa Central Visayas, sa Western Visayas at sa iba't iba pang uh, karatig uh, lalawigan.
Matod ni General Maranan, upat ngadto sa lima ka buwan nilang gipanid-an ang suspek human nila masayri ang binuhatan nini. Human nila masiguro, mikuha sila og search warrant sa korte og kini ang ilang gigamit sa pagsulod sa apartment sa dinakpan. Sa sulod sa lawak, giingong gihimo ang illegal nga droga sama sa mga party drugs nga gisupply kuno sa suspek sa mga high-end nga bahay kalingawan sa Kabisayan ug Mindanao. Migamit usab kuno ang suspek og online transaction o gipaagi sa courier og delivery services ang paghatod sa mga kontrabando.
Nakita natin doon na may iba't ibang makina, no, na kung saan uh, yung mga makinang yon eh, accordingly pang pang-mix ng iba't ibang klaseng powdery substance. Mm-hmm. Nakita nga natin doon ang daming mga plastic na may laman na powdery substance.
Gipatinaw hinuon ni P D E A seven Regional Director Alex Tablate nga dili pa nila masuta kung usa ka illegal drugs laboratory ang ilang naronda tungod sa gisubay nilang mga parameters nga maoy ilang basihan. Dugang ni Tablate nga base sa inisyal nga pakisusi sa mga chemist, adunay mga substance nga mamahimong gamiton sa paghimo og cocaine ug shabu. Hinuon ipaubos pa nila kini sa kumpirmasyon.
Naa man gud tay mga mga parameters ani ay requirements before nato makategorize kung sa nga klase.
Okay. Alright.
And uh, ang ang ato chemist ug ang P N P magstorya pa pud na sila.
Gisusi usab sa mga otoridad ang tanang posibilidad sama sa pagkalambigit sa paghimo sa illegal nga drugas kung asa man gipalit ang mga sagol nini. Nasayran sa kapulisan nga usa ka chemical engineer ang suspek. Samtang wa magpa-interview ang suspek. Gisikop usab ang live-in partner kuno sa suspek. Magatubang sila og tukmang kaso subay sa paglapas sa balaod. Usa nini ang Comprehensive Anti-Dangerous Drugs Act. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.